Dito kami nasakay pagpupunta kami sa lugar ni Missus sa Antique. Dito kami nasakay sa Bredco Port, Bacolod. Papuntang dumadaong ito sa Dumangas Port, Dumangas. Dumangas, uh, Iloilo. Doon ito dumadaong. Pagdating ng Dumangas, doon tatakbo na na naman kami. By land, pupunta na naman sa Antique. Pupunta kami sa lugar ni Missus Antique. Kaya mga dalawang oras pa itong tatakbuhin niya bago makadaong sa Dumangas.
Mula naman sa Dumangas, Dumangas, mga dalawang oras pa ang biyahe.
Mula naman sa Dumangas, bali mga apat at kalahati o limang oras ang takbo naman namin mula Dumangas papunta Sebaste Antique. Dahil hindi naman kami masyado mabilis magpatakbo, kaya hindi naman kami masyado mabilis magpatakbo ng sasakyan, kaya mga limang oras o mahigit pa ang takbo namin bago makarating kami ng Sebaste Antique. Kung minsan masyado din kami natagalan bago kami makarating doon sa Sebaste, sa lugar nila ni Missus sa Sebaste Antique, kasi kung minsan dumadaan pa kami sa Iloilo City proper, dumadaan din kami sa San Jose, sa San Jose Antique, sa Robinson San Jose. Kaya minsan uh, napakatagal namin bago dumating doon sa lugar nila ni Missus sa Sebaste kasi marami din kaming dinadaanan habang ang habang papunta kami doon. Malapit na kaming darating, mga ilang minuto na lang. Ito na nga ang maliit na tugboat. Malapit na dahil aalala ito sa aming pagdaong. Ito malapit na, marami na ngang tao sa proa banda. Yun, nag, nag-aantay na pagdikit eh. Makababa na kagad. <laughs> Ilang minuto na lang, ito na, ilang minuto na lang, didikit na, didikit na kami. Ito na, slow down na nga yung makina, kaya ilang minuto na lang, didikit na at makatakbo na kami papuntang Antique. Ito na, dahan-dahan na, dahan-dahan, dahan-dahan na didikit. Didikit na kami at makababa na. Yon, mga dalawang oras din ang tinakbo namin mula sa Bredco hanggang dito sa Dumangas Port. Yan na. Marami na nagsihanda. Nagsihanda yung iba pumasok na sa kanilang sasakyan at i-start ng makina para pagka may go signal na pwede nang bumaba, yon, tatakbo na kaagad.
Tatakbo na kagad, kanya-kanyang takbuhan na papunta sa kanya-kanyang destinasyon. Ayan na mga parikoy, nadikit na, itatali na lang, itatali na. So ayun, ang tagbot na umalalay doon sa starboard quarter banda. Nag-aalalay yung tagbot na maliit. Yun, itatali, isi-secure na lang yung mga, isi-secure na lang siya, no? Itatali na lang ng gusto bago bababa na kami. Bababa na kami lahat. Kanya-kanyang takbuhan na papunta sa aming mga kanya-kanyang destinasyon. Yun na, malapit na. Hanggang dito na lang mga parikoy at salamat na lang sa inyong panonood dahil tatakbo na kami papunta sa aming mga destinasyon.